Salamat, brother.
Okay, ang huli namin, mga kapower. Na piso. Yan. Pagkain namin dito, mga kapower, mga alaga naming piso na manok na maliit. Yan. Yung lamang loob ng bituka. Yan po. Yung body, yung kanyang body ng manok na bituka. Ayun. Asalin namin, mga kapower, ito. Hintayin nyo. 1 hour late. 1 hour, maluluto na to, mga kapower. 1 hour. Yung invention ng aking kapatid na si Jobert Makes TV, mga kapower. Ayan po. Jobert Makes TV, siya po ang magresipe nung ano, yung langgam. Langgam na manok ba? Nga maliit. Inihaw namin yung mga maliit namin na alaga na langgam. Aw, manok di, manok Bisaya ba? Yan, asalin niya dito. Ayan po. Ano niya, naglibog pa siya sa kanyang pinagpaplano. Dahil sana yung laton sana, yung ano bang Tagalog ng laton, yung paglalagyan ng biskwit ba? Rebisco, yun po sana yung lulutuan pero wala tayong rebisco eh. Kaya yung ginamit yung karaha at ang yung mga ano takip ng kaldero, mga kapower. Ayan po. Tingnan natin kung ano bang kalagayan niyan, tol, nga baka magsige mo nagsira-sira yung ano ba. Eh, gamitin mo ng bato dito siguro. Suggestion lang po yan. Ito po. <coughs> Kung okay ba. Ana, ano mo dyan.
Mga kalayo, mga <clears throat> kapower. Dito sa gitna.
Oh, nandyan sa gitna, mga kapower, yung kalayo, ukay-ukayin yung kalayo para bumangga siya, mga kapower. Imikos-mikos yung kalayo dyan sa loob ng mga takip ng kaldero, mga kapower. Ayan po. At tuhugin yung manok Bisaya.
Tapos yung karne natin, mga kapower.
Oh, yung meat.
Dito lang sa gilid.
Oh, sa gilid lang niya ilalagay kung ano tong plano niya. Eh, pagsuportahan ko lang siya, mga kapower. Okay, thank you po, mga kapower. Go. Yan po, mga kapower, yung mga alaga namin na manok. Yan, tinutuhog na yung alagang manok.
Yan, yan po mga kapower. Yung mga alaga naming manok, inihaw ni Jobert Makes TV. Oh. Tingnan nyo, linagyan ng sauce. Kinamay lang ha, ayos na. Oh. Ayan po.
Marinated na po to.
Marinated na yan mga kapower.
Ganito lang, ganito.
Oh. Ganyan sa paglagay, itusok nyo na lang dyan, maluto ka na. Murag mutuo po guro kog itungtong doon sa igbaw. Okay, ganyan lang mga kapower ha.
Kuha kay salik ina lang pag
Ganyan lang pagluto mga kapower ha. Wala, namatay ng mga langgam.
Tanawa ang progress na niya mga kapower. Tingnan natin kung di ba ito maluluto. Ouch! Inablihan ko mo lang muna ha. Yay.
Ganito kami magluto dito sa amin mga kapower, native ba. Ayan, itutusok lang dyan sa loob. Yan. O, di ba? Ayos na, kayo. 5 piraso ng ibon mga kapower. Yung lulutuin, tinuhog, ganyan. Itutusok dyan. Diyan, dyan, dyan. O, ayan. O, gayahin nyo ito mga kapower. Sobrang sarap nito mga kapower na klase sa pagluluto. Ayan, o, di ba? O, di ba? Ganyan lang mga kapower. Mga malupitang pagluluto ba? Yan po. O, di ba? O.
Tapos ito mga kapower, di naman ni kung ano, atol ning dublihon kay udas diskarte. Ayan.
O, di ba? O, malapit na maluto. Kasi yung mainit, yung init niya sa loob, eh, nagtuyok-tuyok, siya. Oh, humot na kayo eh. Di ba? Di ba? Wow, kayo mga kapower. Yan lang. No. Di ba? Tingnan niyo, di ba? Kung magluto kayo, ganyan lang. Gaya lang yan mga kapower. Jobert Makes TV, please like and subscribe sa kanyang YouTube channel, Jobert Makes TV. Yan. Oh.
Itag rice, chicken mix. Kay murag di nga ni maayo imong estilo kasi balagbat.
Okay, update mga kapawer sa yung linuto naming manok. Yan. Diyan sa loob. O, ayan po. O, agay. Tatakpan namin. Putang ina to. Oh. Masisira ang buhay natin ito.
Takpan natin to mga kapower.
Tatakpan.
Para yung init talaga na doon lang sa loob, no? At ang bango nito, parang bango ng dahon ng saging. Iba kasi ang amoy ng dahon ng saging eh. Kaya itong ginagamit kong pantakip dito.
O, di ba? O, tingnan nyo.
Goods na.
O, babalikan natin yan mamaya mga kapawer. I-update lang ko lang kayo kung ano nang nangyari sa aming linuto. Oh. Andyan sa loob ha. Okay mga kapawer, update sa amo ang manok nga inasal. Medyo natuwad man. Ano naman eh?
Ano na to? Ako na itong gipadoon.
Oh, hapit na siya mga kapawer eh. Hapit na gid.
Hapit na, hapit ng pasmo.
Hapit na.
Hapit na eh. Hapit na.
Video na.
Yan. Oh.
Okay.
Di ba?
Okay na. So mga parekoy.
So mga kapower, linagyan ng uling.
Kumpul ani goling mga okay. Eh,
Ganyan lang ang paglagay sa uling mga kapower ha. Timanin niyo yan. Ha? Tandaan nyo, timanin niyo mga kapower, tandaan nyo ang ganyang pagluto. Ganyan po ang proseso sa pagluto nito mga kapower. Ha? Or everything is alright. Tingnan nyo. Palapitan ha. Diba? Hapit na maluto mga kapower. Malapit na. Po tayo mga kapower doon sa aming linuto na ulam. Iyan po, yung manok ba. Medyo malapit na siya mga kapower. Yan o. Oh, bumutok na. Oh.
Baliktad na namin.
Yan. Yung ulam namin. Yan. Sarap-sarap yan mga kapower.
May kaya kahukwas na akong sanina da ma. Tama ron.
Sako. Salamat, brother.